In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humirang ng 72. Pinauna niya sila ng dala-dalawa sa bawat bayan at pook na patutunguhan. Patutunguhan niya. Sinabi niya sa kanila, sagana ang anihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Humayo kayo, sinusugo ko kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdala ng lukbutan, supot o panyapak. Huwag kayong titigil sa daan upang makipagbatian kanino man. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung may bigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi sila magkakamit nito, manatili kayo sa bahay na iyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang dulot sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpapalipat-lipat ng bahay kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan. Kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa, sa Timoteo at sa kapistahan ni San Lucas, manunulat ng mabuting balita.
Ang Ebanghelyo ngayon, araw mula kay San Lucas, ay nagbibigay ng malinaw na mensahe tungkol sa misyon ng bawat Kristiyano. Ang paghayo at pagbabahagi ng mabuting balita sa konteksto ng pagdiriwang ng kapistahan ni San Lucas, isang manunulat ng Ebanghelyo at kasamahan ni San Pablo. Ipinapaalala sa atin ang kahalagahan ng misyon at pagpapahayag ng kalooban ng Diyos. Sa Ebanghelyo, ipinapakita ni Jesus ang kanyang pamamaraang pangmisyon, ang pagpapadala ng mga alagad ng dala-dalawa upang ihanda ang mga bayan sa kanilang pagdating. Pinapakita rin dito ang mahalagang papel ng pananampalataya sa bawat isa sa atin upang maging mga tagapaghatid ng kapayapaan. Nang humayo ang 72, taglay nila ang tiwala sa Diyos at hindi sa material na bagay. Hindi sila nagdala ng anuman kundi ang mabuting balita. Ang paalala ng Panginoon na sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa, ay lalo pang nagiging makabuluhan sa ating panahon ngayon. Marami ang nangangailangan ng espiritual na paggabay, ngunit kakaunti ang naging handa na maglaan ng oras at pagsisikap upang maglingkod sa simbahan. Ito ay isang panawagan para sa bawat isa na maging mas aktibo sa misyon ng simbahan. Sa unang pagbasa sa 2 Timoteo, binanggit ni San Pablo ang mga paghihirap na kanyang dinanas. Ngunit binibigyan diin ang kanyang lakas ng loob sa kabila ng mga pagsubok. Kasama ni San Pablo si San Lucas na isang tapat na kasama sa kanyang mga misyon. Nakakuha tayo ng inspirasyon mula sa halimbawa ni San Lucas na hindi lamang sumulat ng Ebanghelyo, kundi nagpatuloy din sa misyon ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang pagiging doktor at misyonero.
Sa ating kasalukuyang panahon, ang ating misyon ay hindi nagtatapos sa mga dingding ng simbahan. May hamon tayong abutin ang mga hindi nakakasimba, yaong mga hindi nakapapalapit sa Diyos, at mga nadadala sa ibang sekta o paniniwala. Bilang mga alagad ng Diyos, tayo ay tinatawag na maglingkod at magbigay liwanag sa mga nasa dilim. Dapat nating ipagpatuloy ang gawain ng pagbabahagi ng mabuting balita tulad ni ginawa ni San Lucas at ng 72 na may malasakit at pagmamahal sa ating kapwa. Mahalaga rin na tayo mismo ay maging mga instrumento ng kapayapaan sa tuwing nagpapalaganap tayo ng mensahe ni Kristo. Pagmamahal, pagpapatawad at pagkakaisa. Tayo ay tumutulong na ihanda ang mga puso ng tao sa paghahari ng Diyos sa pamamagitan ng pagkilos natin sa ating pamilya, komunidad at simbahan. Tunay nating maipapahayag na nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo, tulad ng pagpapaalala sa atin ng Ebanghelyo. Tayong lahat ay tinatawag na maging mga manggagawa sa ubasan ng Panginoon. Sana'y ang ating mga gawa at panalangin ay magdala ng kapayapaan, kaligtasan at pagkilala sa paghahari ng Diyos sa ating panahon. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na pinahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!